So mayroon pa tayong itatanim mga idol. Ito yung gagamitin natin. Kailangan tayo gumamit ng guna. Mayroong labuyo, mayroong
Halo-halo mo lang yan.
halo lang para maganda, no? Okay lang yung mga maliit.
Malaman na yung pagpunga na.
<laughs> So may tatanim tayo mga idol.
Ito pa sitaw, halo mo doon.
Huwag na. <laughs> Baka akyatin yung sili ko. Labuyo pa naman to. Saka ano, dalawang klase yung itatanim natin mga idol. Kasi ito yung ano natin, yung sili natin yan sa babaw. Yan o.
Pasan, pasan.
Yan. So yan o. So ano yan, itatanim natin to. Napakasayang talaga kung hindi matatanim. Kasi ito ay sobra na po sa naitanim natin. Dito po tayo dadaan sa kabila. Let's go. Ito yung itatanim natin mga idol. Oh. Yan. Dalawa, dalawa.
Taba. Wow, ang taba niyan sis niya.
Sayang kasi pag hindi matanim eh. Hirap pag dumaan dito. Yan. So dala natin tong seeds. Ito kasi mga idol ay sobra na po sa tinanim natin. Kaya napakasayang pag hindi maitanim. Yan. Kasi mayroon tayong low area dito, yung elevated area. So dito tayo magtatanim kasi wala tayong pwedeng magtanim na iba kundi ito lang. Yan oh. Napakalaki na mga idol. So dito natin yung tatanim. Itong lupa na to ay hindi gaanong hindi siya patag. Slope siya pero mas mataba to dito mga idol. Kaya lang mahirap lang mag maintenance dito. Kasi yun nga ay hindi po patag yung lupa. So remove na natin itong mga damo. So dito po tayo magtatanim. Yeah. Hirap, hirap na. Dami palang ano dito langgam eh. Yun talaga ang tinatakutan ko mga idol, yung langgam. Kasi masakit sa paa eh pag kumagat. Yun oh, may tanim na mga idol. Yan oh, yung maliit na yan. Yung tinanim ko dati. So ito itatanim natin dito sa baba.
Yan. So ang gawin natin, mula tayo sa taas, pababa. Sayang kasi pag hindi matanim ito mga idol. Yan, oh. Sayang yan. Ang gawin natin, tatanim talaga natin yan. Diyan natin tatanim mga idol, oh. Yan. So ito na yung tinanim natin mga idol.
Para maito natin kasi ano natin.
Sa kung saan yung ano natin, yung malinis na area natin ay hindi po patag.
Mga idol.
So ganyan po ang pagtanim natin. So mano-mano lang po ang pagtanim natin kasi hindi po pwede sa ano eh, hindi po yun naaararo yung lupa.
Sayang eh.
So nakikita nyo may puno pa nga sa kahoy nakatumba. Yan o. Simulan ko sa itaas yung pagtatanim. Isang tray lang yung itinanim natin na sili, panigang. Pero medyo natagalan din ako dito sa aking pagtatanim kasi yun nga eh, mahirap mag-ano kasi umulan, madulas yung lupa. At saka pagkamaya-maya niyan ay nakarating tayo dito sa baba. Pero tamang-tama na din na matatapos yung ano natin, maubos yung seeds natin.
Ha, banit.
Maganda talaga magtatanim kasi pag ganito, nakabasa yung lupa, sigurado po na mabubuhay yung ating tanim. Lakas ng umulan, na umulan talaga ng ano eh, malakas, kaya napagplanuhan natin na magtanim tayo. Sayang naman yung ano, yung seeds natin kapag hindi natin itinanim. Mayroon naman tayong pwedeng mapagtaniman dito sa baba. Sa itaas niya pala mga idol ay dyan po yung sili natin dati.
Kaya dito ako sa hindi po patag na area, dito ako tinanim kasi magandang lupa dito ay napakataba ang lupa. Eh, yun ang naisip natin, itatanim natin yung nasobra na mga seeds. Kasi sayang naman kapag hindi maitanim kasi mamumunga pa yan, pakinabangan pa natin. Sa puntong ito, binilisan ko na nga kasi medyo hapon na at maubusan tayo ng oras, marami pa tayong gagawin.
Super. Ikaw katawa po.
<laughs> So, konti-konti na lang. So, malaki nang naitanim natin. So, dito naman tayo sa bandang kabila. Ayan. Ayan mga idol. So, medyo konti na lang ang ating seeds. Kaya, matatapos rin to sa wakas. So, makikita nyo talaga, oh, napakataba ang lupa. Kaya nga eh, diyan ko talaga na napagdesisyonan na itatanim yung siling panigang natin. At saka dyan sa kabila ay mayroon akong tinanim dyan na labuyo. Magkatabi lang sila ang labuyo at saka panigang. So i-update ko din kayo mga idol kapag nabubuhay ng ating tanim. Kaya wala pa tayo, hindi pa tayo sigurado. Kaya maraming salamat mga idol sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Huwag kalimutan i-share ang video natin.